Hi guys! Good afternoon. Nag-antay ako kay Puregold. Hindi pa rin dumating. Ito yung pambayad ko kay Puregold. Nasa 1.8 daw po yung ano ko. And then, may isang tao na, isang ano din namin, isang suki din namin dito na nagpapalit ng barya halagang 4,500 pesos. Puro tigbi 20 na barya ito. <laughs> Ayan, ano na yan, tigbi 20, ay tigi 100 akin po yan. Ito yung sa kanya. Oh. Diba? Ang dami. Ano yan, 4,500 pesos yung ano niya, pinapapalitan niya. Eh sabi ko, sige palitan ko kasi bukas darating naman si grocery. Actually, yung grocery ko bukas ay nasa 8,000 mahigit. And then yung ano natin, yung Virasa natin ay nasa 100 din may, ay 100, 1,000 mahigit, 100 tuloy. Nasa 1,000 mahigit din yung ano natin kay Virasa, and then ito ay nasa 8,000. Baka bukas ay nasa mga 10,000 lahat ng babayaran natin ito. 4,500 na kasi ito. And then ngayon or bukas ito, Puregold, nasa 1,800 mahigit to, kulang-kulang 1,900 kasi na-deliver na kasi yung iba nung nakaraan. Kaya ito lang muna yung, ay ito na lang yung babayaran natin. Ayun nga, darating na yung mga grocery natin. Pero ako, Diyos ko, kasi masama talaga pakiramdam ko dahil sa sipon, tapos ubo. Hindi ko pa rin matapos-tapos ang aking gawain. Nandyan pa rin yung mga tambak ko galing kay Lani Store. Di ba grocery ako kahapon ng mga chichirya? Ayan pa rin po, hindi ko pa rin nagalaw. Oh. Andyan pa rin. Pati miswa ko na dapat ripakin ko, hindi ko nariripak. Nandyan pa rin, di ba? So, natamad naman ako magripak sa kanya kasi masama talaga pakiramdam ko. Pero gagawin ko yan maya-maya siguro. Kasi bukas darating yung mga grocery. Siyempre sa 8,000 na yan kahit paano, marami-rami din yun. May mga chichirya din pala yun. Kasi di ba mura lang yung Piattos nila, yung ano nila doon, medyo mura. Kaso nga lang, yung ibang chichirya nila tulad ng ano, tulad ng cheese ring, clover, wala sa kanila, out of stock daw yung ano nila. Kaya namili ako kahapon.
Ayan, sa wakas dumating na rin yung ano natin, pinakaantay kong Puregold. 5 days bago sila dumating, di ba? Ang galing. <laughs> 5 days, isipin mo yun. 5 days bago dumating yung item ko. Ang dami ko nang wala. Mga sabon to eh, mga shampoo, di ba? Tapos nag-order na ako sa Virasa. Dumating naman ngayong araw na to habang nag-i-edit ako ng video. Dumating yung Virasa. Kaya natigil ako sa pag-i-edit ko ng ano, video natin. Ayan. Ayan yung ano, Puregold natin. 'Di ba?
Parang isang case ba tawag dyan sa Yakult? Isang case, 10 piraso yan Yakult. And then dalawang box. Hindi ko pa nahalungkat yung box na yan. Hindi ko pa na-unboxing yan. Nandun pa rin, sabay-sabay na yan. Pati yung ano grocery dumating din ngayong araw na to. Ayan ang ating mga suking mga bata. Alam nyo, kahit may ano sila doon, yung mga bahay nila may katabing mga tindahan naman. Pero dito pa rin natakbo sa akin yung mga batang yan. Kaya suking-suki na talaga nila ako. Kaya sa mga batang yan, salamat sa inyo. Yan. Ano yan, walang araw talaga na hindi sila bumibili dito sa tindahan ko. Actually, gabi na yan eh, kasi pang ano ata sila, pang hapon o pang umaga yan sila may pasok. Kada yan, mga ganyang oras, yan, bumibili yan sila dito sa tindahan ko. Kaya salamat sa inyo mga bata. Kahit papaano, may kita pa rin ako sa inyo. Kahit may mga katabing tindahan kayo doon, dito pa rin kayo napunta sa akin. Kaya salamat na salamat na marami. Di ba mga suki natin na ano, mga bata. Dagdag din talaga sa atin yan. Kung ano-ano kasi mga tinuturo nila dyan. <laughs> May mga paninda na nga ako sa labas nilalagay eh, kasi hindi na kasya dito sa loob. Di na nila makita. Kaya sinadya ko yan na nasa labas ko nilalagay. Mamaya siguro makikita yan sa CCTV pag tuwing may ano. Yan ganyan tulad yan oh. May makikita naman pala dyan. Ayan oh, may tindahan ako dyan sa labas. May mga paninda ako dyan sa labas. Ayan, pulburon, mga crinkle.